Magandang araw sa inyong lahat. Ito na po ang karugtong ng ating kwento. Ang kwento ng pag-ibig nina Marcos at Savanna. Chapter thirteen. Lumipas ang ilang oras ay wala pa rin si Marcos. Kaya nagpapaalam na sina Enzo at Savanna na sila na lang ang uuwi sa isla. Ayaw pumayag nina Pablo at Marcela, pero wala na silang nagagawa pa dahil gustong-gusto nang umuwi ni Savanna dahil naghihintay na rin si Eduardo sa kanila. Pag-uwi ni Marcos ay gabi na, tahimik na ang mansyon at malungkot ang bahay. Nang nakita siya ni Marcela ay lumapit ito sa kanya at hinampas siya ng bitbit nitong pamaypay. Si Vanessa pa rin ang priority mo, Marcos. Umuwi na sila, imbis ikaw maghatid sa kanila ay wala na dahil mas inuuna mo ang kontrabidang Vanessa. Mami, I'm sorry, pero nakikiusap ako. Huwag niyo na lang pasukin ang personal kong problema. Kung gusto mo makita ang apo niyo, puntahan ninyo sa bahay nila. Huwag mong dalhin rito. Seryosong wika ni Marcos. Bakit? Ano naman bang ginagawa ni Vanessa? Bakit ganyan na naman ang laman ng utak mo, Marcos? Mami, bago ko nawala at tinampo ni Savanna, ay nagbitaw ako ng pangako kay Vanessa. Nagmamahalan kami at magpapakasal na sana kami, di ba? Pero naudlot dahil nga nadisgrasya ako at nawawala. Mami, si Vanessa ang para sa akin, hindi si Savanna. Kung tutuusin, ang kontrabida sa relasyon namin ay si Savanna, di ba? Kung pinalit niya ako agad sa pamilya ko, ay hindi sana ako natataksil kay Vanessa. Kasal na sana kami ngayon eh. At dapat si Vanessa ang nag-aalaga sa akin, hindi si Savanna. Pero tinago niya ako at nagpaanak pa siya sa akin. Dahil selfish siya, Mami. Sarili niya lang ang iniisip niya. Bakit? Hindi pa pumasok sa isip niya na baka mayroon akong iniiwang pamilya? Imbis ilabas niya ako, ay tinago niya ako. Kasalanan ni Savanna ang lahat, Mami. Kung nagkasala man sa akin si Vanessa, kung totoo man ang sinasabi ninyo tungkol sa kanila ni Mateo, ay naiintindihan ko sila, Mami. Dahil ang buong akala nila ay patay na ako. Kung binalik lang sana ako ni Savanna agad, ay wala sanang ganoong nangyayari. Hindi sana nataksil si Vanessa sa akin. Hindi natin sila masisisi. Dahil ang alam ninyong lahat ay patay na ako, di ba, Mami? Pero ang mahalaga sa akin ngayon ay hindi na nila ginagawa ngayong nandito na ako. Turan ni Marcos. Narinig lahat ni Pablo ang lahat na sinasabi ni Marcos. Naawa siya sa kaniyang anak at natumbok niya ang pinupoint nito. Kung hindi lang sana tinago ni Savanna si Marcos ay wala sanang kasal at walang anak sina Marcos at Savanna. Kaya naniniwala siya ang kasalanan nga ni Savanna ang lahat. Marcela, hayaan mo na ang anak natin kung ano ang mas pinaniniwalaan niya. Seryosong wika ni Pablo.
Nilalason ni Vanessa ang utak ng anak natin, Pablo, di ba? Tapos ganyan lang ang sasabihin mong hayaan na natin siya sa kahibangan niya. Kung okay lang sa iyo na tumalon siya sa impyerno kasama si Vanessa, ako hindi. Tandaan mo ang sasabihin ko sa iyo, Marcos. Wala akong anak na bobo at tanga. Sabihin niyo na lahat ang gusto mong sabihin, Mami. Pakasalan ko pa rin si Vanessa sa mas lalong madaling panahon, habang hindi pa sinisira ni Savanna ang aming relasyon. At paano mo nasabing sisirain ni Savanna ang relasyon ninyo? Hindi ganoong klaseng babae ang ina ni Enzo. Hindi siya tulad ni Vanessa na isang makate. Galit na singhal ni Marcela. Mami, huwag niyo namang tawagin ganyan si Vanessa. Dahil siya ang gusto kong makasama habang buhay at sana naiintindihan ninyo ang ibig kong sabihin. Okay, sige. Gawin mo ang gusto mo. Pero, huwag na huwag mong dalhin ang babaeng iyon sa pamamahay ko, Marcos. Galit na sigaw ni Marcela at nagmamadaling umakyat sa taas. Anak, hayaan mo, kausapin ko ang mami mo, wika ni Pablo at nagmamadaling sinundan si Marcela. Kinabukasan ay nagulat si Savanna dahil nagkagulo sa loob ng kaniyang restaurant. Nang tingnan niya sa C C T V ay si Vanessa ang nagwawala sa loob. Maraming customer ang nagulat dahil nagbabasag pa ito ng mga baso. Nagmamadali siyang bumaba sa restaurant at hinarap nito si Vanessa. Anong ginagawa mo rito, Vanessa? Alam mo bang hindi basta-basta ang mga gamit namin rito para lang basagin mo na walang dahilan? Umalis ka na rito. Huwag mong gawing squatter ang restaurant ko. Ah, mabuti namang lumabas ka, Savanna. Alam mo bang mukha mo talagang gusto kong basagin? Hindi ka ba nahihiya? Naakit mo ang boyfriend ko at nagpaanak ka pa sa kanya. Galit na singhal ni Vanessa. Dahan-dahan kasi sinabi mo, Vanessa. Asawa ko ang inaangkin mong fiancé. Ikaw ang malandi at ikaw ang mang-aagaw. Kahit na may asawa at anak na, ipinilit mo pa rin agawin siya sa amin ni Enzo. Sino ngayon ang mas makapal ang mukha? Ikaw ang kabit. Di ba ikaw, Vanessa? Kabit ka lang. Kaya wag na wag kang sumugod rito sa restaurant namin na akala mo ay inaagawan ka. Dahil kung tutuusin, kami ang inaagawan mo. Tinanggalan mo ng ama ang anak ko, Vanessa. Ang kapal ng mukha mo, Savanna. Mas una siya naging akin. Nangako siyang pagbalik niya ay magpakasal kami. Pero tinago mo siya sa akin.
Pero sa akin siya kasado, Vanessa. Kasal kami. Huwag masyadong assuming, Vanessa. Pinangakuan ka lang, pero hindi ka pinakasalan. Dahil ako ang pinakasalan ni Marcos, hindi ikaw. Dahil tinago mo siya sa akin. Ako ang biktima rito, hindi ikaw. Galit na sigaw ni Vanessa. Dahil nga ayaw niyang pumayag na magpakita. Ang gusto niya ay saka na siya lalabas kung bumalik na ang memory niya. Dahil ang sabi niya sa akin ay sinasadyang sirain ang helicopter na sinasakyan niya. Kung sino man ang gustong pumatay kay Marcos, I'm sure, galit na galit iyon dahil buhay pa si Marcos hanggang ngayon. Sinungaling ka, Savanna. Bakit? Baka ikaw ang papatay sa kanya, Vanessa. Ano? Ang kapal ng mukha mong pagbintangan ako, Savanna. Baka gusto mong kasuhan kita. Oh, sige. Para kasuhan din kita sa pagpapahiya mo sa akin. Galit na sigaw ni Van- Savanna. Hayop ka? Siguraduhin kong kahit kailan ay hindi ka na makakalapit pa kay Marcos. Lalo na yung anak mo. Meron kaming anak, Vanessa. Kahit anong gawin mo, ay hindi ka magwawagi. Dahil habang nabubuhay pa ako, ay ako ang kontrabida sa buhay mo. At hawak ko ang marriage contract namin ni Marcos. Pwede kitang kaladkarin sa korte kapag magpakasal kayong hindi pa annulled ang kasal namin. At kahit lumuhod pa kayong dalawa ni Marcos sa harapan ko para pirmahan ko ang annulment, hindi ko iyon pipirmahan. Kung ako sa iyo, hayaan mo na lang nakabit ka ni Marcos habang buhay. Habang buhay, Vanessa. Hindi ako kabit. Galit na singhal ni Vanessa. So, hindi ka kabit. Ano nga palang tawag sa babaeng nakipagrelasyon sa lalaking kasal na at may anak sa iba? Ang kapal ng mukha mo, Savanna. Hindi ko akalaing ganitong klaseng babae ka. Ako pa ngayon ang lumabas na kabit at mang-aagaw. Saan ka ba humuhugot ng lakas ng loob upang sabihin sa akin na ako ang kabit at mang-aagaw? Simplihan ko lang ang sagot ko, Vanessa. Para naman meron ka pa ring lakas na mag-drive pa uwi. Una, pinakasalan ako. Pangalawa, meron kaming anak. Kaya kabit ang tawag sa'yo. Dahil kasal sa akin ang boyfriend mo at meron kaming dalawang taong anak. Kung ako sa'yo, ay tanggapin mo na lang na habang buhay kang kabit. Sampalin sana ni Vanessa si Savanna. Pero hinihila na siya ng tatlong gwardiya palabas ng restaurant. At dito na po natapos ang ating chapter thirteen. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang sa muli, paalam!